Ang tumatayong ina at ama, mga kalingap, si Marvin po.
Subscribe si LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V. Subscribe LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V.
Yo, what's up mga kalingap? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, ito po kami sa Silagon at meron po kong uh, inirekomenda sa amin si Kuya na ano, uh, ano po, uh, mga bata po mga kalingap na wala na pong ama. So yun po mga kalingap, uh, pupuntahan po natin at i-interviewin po natin, alamin po natin yung kanilang kalagayan. I-interviewin po natin mga kalingap kung ano po ang dapat natin pwedeng maitulong sa magkakapatid. It, walo po silang magkakapatid mga kalingap. Tara po mga kalingap, puntahan po natin. Tara. So yun po mga kalingap, nandito na po tayo sa ba, ano, yung pagmasdan niyo naman po yung bahay nila mga kalingap po. Sirang-sira na rin pati yung bubungan. Ayan po mga kalingap. Mau pa nga kulop. Kulop na ba yan ha?
It's almost twelve.
O, kulop na. Adaw na.
Noon.
Pwede makasalad.
Noon.
Kaya mga kalingap, tara. Kumakain po siya ng ano mga kalingap. Oh. Yung mga kalingap, kumakain po siya. Oh. Ayan. Okay lang ba ma-interview kita? Anong pangalan mo? Marvin. Marvin Agustin? <laughs> Akala ko artista. Si mga kalingap, kumakain po siya. Anong ulam mo yan? Ba't walang kanin? Oh. Ah, may mga kalingap interview. Pwede ka ma-interview, di ba? Okay lang. Si po mga kalingap, ah, dito na po tayo sa bahay. Ah, pakila una, ipapakilala ko po muna yung pangalan ko. Ah, ako po ay uh, si LEE MIX T V or Lee Hagonoy sa ano aking profile, uh, sa F B profile. So, uh, ako po ay inatasan ng aming team head or si Joey, ang aming ambassador si Joey the Great, upang uh, maging isang coordinator. Ang coordinator po, uh, uh, maghahanap po ako ng mga taong pwedeng matulungan, kagaya nyo na uh, ang sabi sa akin ng nagrekomenda na uh, walo kayong magkakapatid, tapos ikaw ay nag-ano ka lang, nag, yung pinangkakain mo sa mga mga kapatid mo is uh, nag ano ba yun, nagbuhurnal o nagbubuhat po ng kopra mga kalingap. So bilang isang coordinator, uh, tungkulin ko po na i-vlog o alamin yung kalagayan niyo po at para po makita ng aming ambasador, o hindi lang po sa aming ambasador, sa lahat po ng makakita mga kalingap.
So yun po, uh, tatanungin po natin si Marvin. Apelyido mo?
Tulog.
Gulubyo.
Oo.
Ah, Gulubyo mga kalingap. Puta kasi taga Magtaon? Hindi ka taga Magtaon? Taga diyan ka talaga kabuhi.
Hmm.
Ah, kasi yung mga Gulubyo po karamihan po dun sa ano sa Magtaon. Parte din po ito ng Mapanas mga kalingap. So, anong pinagkakitaan mo sa buhay ngayon?
Nag
Kukupra.
Hmm.
Ay, nagbubuhat? Nag nagkukupra ka ba o naglulugit ka? Hindi, nagkukup, nagbubuhat lang talaga.
Hmm.
Pero ilang ano man, ilang kilo yung nabubuhat mo?
Forty-five.
forty-five, malayo ba? Mga ilang oras yung pupuntahan mo doon?
Tatlong oras.
Pa, ang layo na yung mga kalingap. So, tag five, tag three.
Sais.
<laughs> Wala akong natamaan sa is mga kalingap. Sobrang layo na po yan mga kalingap. Kasi yung two pesos po na dati, dati rin, uh, mga, ano din po ako mga kalingap, nagbubuhat din. Yung two pesos po, napakalayo na po yun mga, mga kalingap. Malayong malayo po at saka napakasakit sa ulo yung pagkukupra, yung pagbubuhat ng kupra. So, ang nakikita mong pera, saan mo naman i, uh, inilalaan? Para kanino mo? Pangbili ng
Pangangailangan ko sa bahay.
pangangailangan tulad ng bigas, kape, hmm, kalingap.
Kape.
Bali, ikaw yung pinaka, ano, pinaka tatay at nanay nila dito sa mga kapatid mo. May ibang, ibang kapatid mo, ikaw, ikaw ba yung pinaka, ano, pinaka, yung pinakamatanda sa, ano, sa magkakapatid?
Oh.
Sa lahat ng kapatid mo, si, di ba walo kayo? Ikaw yung pinaka, ano, ah, pangatlo ka sa pinakamatanda.
Pangatlo ako pero ako yung pinakamatanda dito.
Bali, yung dalawa, asa na?
May asawa.
May asawa na sila. Andito rin sa Silagon.
Hindi.
Pura? Ay.
Sa Manila yung isa.
Ah, bali na sa Maynila. Silang dalawa naman nagkaasawa na sa Maynila. Ano yung lalaki? Puro lalaki?
Yung isa sa Magtaon.
Bali, ikaw na lang pala. Bali, ay, yung natira dito, ilan na lang nakasama mo ngayon? Apat?
Lima.
Lima? May nag-aaral pa?
Bunso.
Asan? Ay, halika dito. Halika. Halika dito, bunso. Ito po mga kalingap, ito po yung bunso ni Marvin. Ah, ilang taon ka na, Neng? Pila na may edad? eleven ka na? eleven years old. Pero ano ka na? Anong grade ka na? Grade five. So yun po mga kalingap, grade five na po. May bag ka wala? Ha? Waray? Waray ka bag? Ano, ano naman ang ginagamit niya pag anong ginagamit mo na bag sa school? Pakit patingin, patingin daw ko no. Ito. Napakita po namin, pakikita po daw niya yung bag. Grabe mga kalingap, ito po yung gamit na bag niya, oh. Mga kalingap, oh.
Oh, ito lang yung bag mo? Ha? Masayahin po itong bata na to, palaging nakangisi. Hmm. Kaya sa kabila ng hirap ng buhay mga kalingap, ah, ngisi-ngisi lang. So po mga kalingap, ito lang po yung bag ni... Ano ang pangalan mo?
Miss.
Ha?
Miss.
Melissa?
Melissa.
Ata, M L player pala ito mga kalingap, si Melissa. Hmm. So yung mga kalingap, uh, ito po yung, ito lang po yung bag niya. Ay, oo, yung bag niya. Uh, nagdaan din po ako kasi yung kapanahonan ko po, ito rin po yung ginagamit kong bag. May bag siya doon mga kalingap, kaya lang sira na, kaya dito na lang mas komportable siya dito. Kasi rain or rain and shine po ito mga <laughs> kalingap po. <laughs> Nakabalot ng plastic, hindi mo pati maano. So gusto mo magkaroon ng bag? No? Gusto niya po magkaroon ng bag. Ang ba, Joey? Alams na. Okay. So, si kuya mo yung nagtataguyod sa inyo sa ano. Pagpira man, ilang yung, ilan, man, ilan yung baon na ibinibigay sa inyo ni kuya mo pagka na-school ka? Ten? Ano yan? Araw, kada pasok yun? Hindi? Palagi ka bang nabibigyan ng baon o ano? Pirmi ka ginatagang balon ni kuya? Pirmi si kuya, lagi bang may pera si kuya mo? Waray? Waray kasi ano, yung buhay po na yung buhay po na tinatabasa po nila, yung pag ano po mga kalingap, yung pagbubuhat po ng kopra, ilan lang yung kikitain yun. Uh, isang balikan lang yun, di, di, hindi na po kaya. Ilang, ilang balikan lang yung pagpunta mo doon pag nagkokopra ka.
Meron na. Dun upat.
Unom?
Magbalik.
Ate ka, <laughs> ang grabe naman mga kalingap. Ang layo-layo tapos anim na balikan. Naku, kahit isang balikan ko lang yan, baka hindi na ako makakatayo niyan. Napakahirap po ng buhay ng ano, mga kalingap. Sana po matulungan po natin si ano si Marvin na magkaroon man lang po ng ano ah uh, uh, bigas. May bigas kayo. Yung bigas nyo, ubos.
Ubos na yung bigas na.
May sasaingin ba kayo ngayon?
Meron.
Meron. May pera pa kayo ngayon? Waray. Waray. Kaya waray kami. Waray kami kwarta, mga kalingap. So yun po mga kalingap, sana po may mag-abot ng tulong po sa magkakapatid na sila Marvin at si Melissa. Bali, ano po sila mga kalingap, uh, ano po sila magkakapatid, walo. Yung dalawa po may asawa na po, parehas no. Bali yung lima, nandito yung dalawa, yung isa po, asa na? Yung lalaki.
Nag-hide and seek. Ah, takot po yung ano, yung isang lalaki. Bali, yung nasa labas po is ano, ah, tatlo. So yun po mga kalingap, ah, sana po matulungan po natin si ano, si Melissa magkaroon din po ng bag. Yung bahay po nila mga kalingap, pagmasdan niyo po sa taas. Ayan oh.
Parang bahay ni LEE MIX T V.
Parang bahay ko dati oh mga kalingap. Ayan.
May salungan ng ano
Oh, may mga ano na po sila, may mga ito po yung ano nila mga kalingap.
sa
Naabutan ko po kumakain si Marvin ng ano. Ito po yung ulam niya oh. Kakaawa naman po mga kalingap. Ano man ang silod? Ano yun? Bilanghoy? Ay, buga. Ala, mga kalingap. Ito lang yung bigas nila oh. Oh, mga kalingap oh. Mata, wala na kang bugas, buwas. Buwas, buwas. Mga kalingap oh. Yung inuman nila, ang ganda oh. Ay, ito po yung mga, ito po yung panggatong nila mga kalingap. Ito po yung kusina nila mga kalingap oh. Ala, puro naman yung turo. Ayan po mga kalingap. Nakakaawa po yung ano, napag-iwanan po ng mga mahal sa buhay. Yung tubig po na iniinom nila, hindi yan mineral, sigurado ko na dito lang yan sa gripo. Ang mga kalingap, mayroon pa silang ano dito. Ala! Oray sulod. Ito po yung sungo, panggatong mga kalingap. Nakakaawa po mga kalingap yung kanilang kalagayan. No? Ito po, pasok po tayo sa kwarto. Hindi mo, mga kalingap po, putik lang po ito. Tumigas na. Hmm? Super pong nakakaawa yung mga ganitong kalagayan. Mabuti walang ahas na pumapasok dito, ano, Melissa? Wala pang ahas na pumasok dito, Melissa? Maray? Maray. Hmm. May ano pa ba? May plano pa bang umuwi si ano, mama mo?
Okay.
April daw? Matagal pa. Pero ano, sabi daw ni ano, minsan po pag nagpapadala po yung, minsan po ba nagpapadala po yung mama niya, one K lang po sa isang buwan. One, ha?
Pambayad ng ilaw. Pambayad ng ilaw.
Pambayad ng ilaw. So, hindi sasapat yan mga kalingap. Yung mama niya po is nagtatrabaho dun sa May- Maynila. Anong trabaho ng mama mo?
Lalab.
Naglalaba? O ang, ang ano po ng Tagalaba mga kalingap is napakahirap.
Yung mga ano po, mga kamay. Mahirap po yan mga kalingap, labanan yung ano. So yun po mga kalingap, ah, yung tatay nila po is ano, patay na po. Bali, sila na lang po talaga yung ano, bali siya na lang po talaga yung pinakatatay. So po mga kalingap, sa, sa mga gusto pong tumulong at magbigay ng ano, pagmamahal po sa pamilya ni ano, ang tumatayong ina at ama mga kalingap, si Marvin po. Napaka, napaka proud naman po mga kalingap na siya po yung nag-aalaga sa kanyang ano, sa kanyang mga kapatid na ngayon eh sa kanila ay sa kanya ay iniwan. So napaka supportive mo, ha, isang ano diyan, isang peace bomb diyan mo. Isang peace bomb, hindi mo alam peace bomb ganyan. Hmm. Yan. Yan, yun po mga kalingap. Sana po matulungan po natin si Marvin at ang kanyang mga kapatid. Ayan po, kumakain po siya din. Oh. <laughs> So yun lang po mga kalingap. Hanggang sa muli. Ah, ingat po kayo palagi and God bless sa mga magbibigay ng tulong po. Ah, maraming maraming salamat po, lalo-lalo na po sa aming uh, sa sponsor po ni Joey the Great na si uh, sa lahat po ng mga sponsor, lalo-lalo na po kay Manay Tere, Manay Tere Anderson, thank you, thank you so much po. Uh, Ate Beth Jones, uh, Ate Mars, sa lahat po ng nagbibigay po ng pagmamahal, nagpapailaw po sa aming Ambassador Joey the Great. Ingat po kayo palagi at napakabubuti niyo po. Salamat po sa lahat, lalong-lalo na po sa aming Ambassador Joey the Great at sa aming ano uh, uh, deputies na si Edna, na Edna Condor, Yansky T V at Nelson T V Official. Siyempre po sa akin din, Lee Mix T V. At isa pa mga kalingap, may pala po siya mga kalingap, supporter po siya kay Joey the Great. Nakita ko po nakasubscribe po siya mga kalingap, si Marvin. Ayan. Uh, comment ka doon ha, para makita ka ni Amba Joey the Great pag nag-ano ka. Pag nagla-live si Joey the Great, mag-comment ka doon, tapos sabihin mo lang na ako po yung taga-Silhagan. Yun po yung pinakaano natin. Yun po mga kalingap, ingat po kayo palagi and God bless. Mabuhay.